Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. And for those of you na gusto naman pong magpa-shoutout, huwag po ninyong kalilimutang i-comment ang taong inyong gustong ipa-shoutout sa ating comment section sa video. Ako nga po pala si Claire. Hindi ko po tunay na pangalan. thirty-one years old na. Kasal sa aking asawa na si Melvin. Hindi niya rin po tunay na pangalan. Mag-aapat na taon pa lang po kaming kasal ng aking asawa at may tatlo na kaming anak. Opo, taon-taon yata ako'y nabibigyan ng supling ng aking mister. Nabatugan naman at magaling lang gumawa ng bata. Paminsan-minsan naman ay ume-extra ito sa isang construction site. At minsan, pinakilala niya sa akin ang naging amo niyang minsan na si Mister Gaston. Hindi niya nga tunay na pangalan. Isang attorney, mayaman, gwapo at matipuno pa. Kahit na nasa singkwenta anyos na. Biyudo na nga raw ito, ayon sa aking mister. Pero may anak na dalawa at may sari-sarili na ring mga pamilya. At nakamigrate sa ibang bansa. Pero paminsan-minsan nga ay umuuwi dito sa Pilipinas. Mahal ko ang aking asawa kahit ganyan lamang siya. Ni minsan, ni hindi ko naisip na lolokohin ko siya. At gagawa ako ng kasalanang alam kong habang buhay kong pagsisisihan. Pero masisisi niyo ba ako kung dumating ako sa puntong kailangan ko ng malaking halaga para sa gamutan ng aking nanay na na-diagnose ng stage two cancer? Kaya nang malaman kong naghahanap ng labandera ang amo ng aking asawa, hindi na po ako nagpatumpik-tumpik pa at pumayag agad ako. Malaki nga rin kasi ang sahod. Parang doon na rin ako o parang sa kumpanya na rin ako nagtatrabaho. Dahil met-, sobrang metikuloso daw ng matanda. Gusto nito ay dikusot na paglalaba kahit meron itong automatic na washing machine. Mas gusto nga raw nito ang sinaunang paglalaba na gamit pa ang batya at pamalo kung tawagin. Mabait si Mister Gaston. Sa tuwing naglalabada ako ng kanyang mga puting damit na siyang paborito ng matanda at sa tuwing araw ng Sabado at Linggo ng aking paninilbihan dito, ay palagi niya nga akong binibigyan ng pagkain at maiinom. Madalas pa nga at cake, ay cake at coke ang merienda ko. Ganadong-ganado pa nga ako.
Hanggang isang araw nakita kong nakatingin siya sa akin habang naglalaba ako. Pansin ko ang pagkamangha ng kanyang mga mata. Hindi naman po sa pagmamayabang. Maganda naman kasi ako. Balingkinikan, balingkinitan at maputi. Kahit na nasa trenta anyos na ako. Medyo naasiwa pa nga ako ng mga oras na yun kung paano niya ako tingnan. Kaya tumayo ako tumalikod, kasama ang palad. Nadulas ako sa mga bula ng sabon at kamuntikan ng mabagok sa sahig. Mabuti na lamang at may sumalo sa akin. Ilang segundo pa nga akong napatulala hanggang sa nakatayo ako ng maayos. Ayos ka lang ba? Kumusta? Wala bang masakit sa'yo? Sunod-sunod na tanong ng matanda. Wala naman po, tipid na sagot ko. Medyo nakaramdam ako ng hiya ng bahagya sa nangyari, kaya't mabilis din akong bumalik sa paglalabada na para bang walang nangyari. Hanggang sa matapos ako't makauwi na. Halos mawala nga ako sa aking sarili ng isang masamang balita ang bumungad sa akin. Tumawag sa akin ang kapatid kong si Rosa. Ibinalita nito sa akin na nasa ospital ang aming nanay at kinakailangan ng malaking halaga para sa gamutan. Hindi ko nga alam kung saan ako kukuha ng ganoong kalaking halaga. Alam ko pong hindi sasapat ang sahod naming mag-asawa kahit pagsamahin pa. Gulong-gulo nga ako ng mga sandaling iyon at hindi ko nga alam ang aking gagawin. Araw ng Sabado ang huli kong paglalaba sa aking amo. At hindi ko nga inasahan na ito na pala ang araw na makakagawa ako ng kasalanan sa aking mister. Sa kagustuhan kong mabigyan ng pera ang aking kapatid para ipampagamot sa aking nanay. Opo, nakagawa ako ng malaking kasalanan noong araw na iyon. Pagkatapos kong maglaba ng damit ng matanda, dahil sa mga problemang iniisip, ay hindi ko napansin na basa ang bestida kong manipis dahil sa paglalaba. Sakto namang nakasalubong ko ang matanda, kaya tuwang-tuwa ako. At iyon na nga ang pagkakataon ko para makausap ito na kailangan kong pumunta. Iyon lang naman ang gusto ko. Parang i-advance ko na lang sana ang sasahurin ko para makabuo ako ng singkwenta mil para sa paunang bayad sa ospital.
Ah, sir, pwede ho bang makausap ko kayo? Panimula ko sa kanya. Ano yun, iha? May kailangan ka ba sa akin, Claire? Balik na tanong nito sa akin. Kinapalan ko na nga ang mukha ko ng mga oras na yon. At sinabi ko rito ang pakay ko. Opo, kakapalan ko na po yung mukha ko alang-alang sa aking nanay. Kung pwede ho sana eh, makahiram ako sa inyo ng pera, sir. Kailangan lang po at hayaan niyo ho. Ibawas niyo na lang ho sa mga sasweldohin ko sa paglalabada ko. Wika ko naman. I see. Magkano bang kailangan mo? Tanong nito habang kapansin-pansin ang mga panakaw tingin niya sa katawan ko. Doon ko lamang naalala na hindi pa pala ako nakakapagpalit ng tuyong damit. singkwenta mil po sana, sir eh. Sagot ko naman. O sige, pumasok ka na sa loob ng bahay at ibibigay ko. Diretsang sagot niya. Sa tutwa ko nga noon ay parang tinignan niya pa ako. Pero huli na at para umiwas pa ako ng tuluyang yumakap rin siya sa bewang ko at halos magkadikit na nga kaming dalawa. Para akong nakuryente at napaso ng mga oras na iyon. Ah, sir, yung kamay niyo po. Wika ko naman. Pero hindi ito nakinig at mas naging mapangahas pa nga ito at nabigla ako. Natuod ako sa aking pin- kinatatayuan ng mga oras na iyon. Lalo na nung sabihin niyang, hindi mo na kailangang umutang sa akin, iha. Kusa ko namang ibibigay ang kailangan mo. Kung ibibigay mo rin ang pupuna at pupunan mo ang pangangailangan ko. Bulong niya. Hindi agad ako nakasagot sa tanong niya. Tila natigil ang mundo ko at nasumpungan ko na lamang ang sarili ko na sumama sa silid ng aking amo. Nagtagal kami sa madilim na silid na yon at tila'y nagsilbi akong asawa niya. Nasunod-sunuran sa anumahing o anumang gusto niya. Nakakahiya man pero naibigay ko ang lahat sa matanda. Ang iniingatan kong dangal ay tila naglaho ng isang iglap. Habang ako'y tulala, siya naman ay bumangon at kinuha ang isang checkbook at nakita ko ang pagsulat nito. Pagkatapos ay kinabit niya sa kamay ko. This is my gift for you. Tanggapin mo, wika nito. Nang abutin ko ang tseke, nanginig ang aking kamay. Nanlaki ang mga mata ko. Nang mabasang nakasulat doon, one hundred thousand. Hindi ko alam kung maiiyak ba ako sa tuwa dahil sobra-sobra pa ito sa kailangan ko. Ah, sobra-sobra po yata to ah. At isa pa, sorry kung hindi ko na nga natapos ang sasabihin ko dahil nagpaunlak na naman siya sa akin muli na parang ako'y bago niyang nobya. Pinatahimik niya ako at pinakalma ang damdamin ko.
At dahil sa nangyari sa pagitan nga na yon, naulit pa yon ng ilang beses ang mga nangyari. Nagtataka na nga rin ang aking asawa dahil kahit di naman araw ng aking labada ay nagpupunta ako sa bahay ng dati niyang boss. Walang kamalay-malay ang aking mister na naging bed warmer ako ng matanda. Opo, ganun po ang tingin ko sa aking sarili, lalo na't palala ng palala ang kondisyon ng aking nanay. At hindi sapat ang perang na ipapadala ko. Kaya sa nangyaring iyon, patuloy pa rin ang makasalanang ginagawa ko. Mahal ko ang aking asawa, pero hindi lang pagmamahal ang kailangan ko ng mga oras na yun. Lalo na't mahal ko rin ang nanay ko. Gusto ko pa siyang mabuhay ng maka- matagal. Anak na nagmamahal sa kanyang magulang. At gagawin ko ang lahat alang-alang rito kahit maging kapalit pa nito ay ang aking dangal bilang babaeng may asawa. Maayos naman sana ang aming pag-uusap ng aking boss. Sa katunayan nga, ay naipapasyal niya ako at pinamimili pa ng mga alahas, mamahalin, na itinatago ko lamang sa aking mister. Sinisigurado ko na hindi niya makikita. Kagaya ng limang buwan na pagtataksil na nagawa ko nga sa kanya. Tama, umabot na ako sa limang buwan ang kataksilan ko sa aking asawa. At hindi na nga po ako makatakas pa. Hanggang kailangan ko ang pera ng aking amo at kailangan niya pa ako, ay hindi ako tumigil. Nagpatuloy lamang ang aming masamang gawain na umabot na po sa sukdulan. May mga pinapagawa na sa akin ang matanda na hindi ko na masikmura. Pero alang-alang pa rin sa kagustuhan kong maduktungan ang buhay ng aking ina, naging sunod-sunuran ako sa kanya. Halos hindi na nga ako makapaglabada eh, dahil sa bawat araw at oras na naroon ako sa kanilang bahay, ako ang kanyang naging bisyo. At wala nga po akong magawa. Kung minsan nga po, naisip ko na wag nang umuwi sa amin dahil lalo nga lang ako nagigilty sa pamilya ko. Sa bawat yakap ng aking asawa, ay nandidiri ako sa aking sarili dahil nagawa kong pumatol sa iba nang dahil lamang sa pera. Umabot pa nga sa lantarang pagsisinungaling ang nagawa ko. Sinabi ko sa aking asawa na uuwi ako ng probinsya para sa aking nanay dahil alam naman nito ang kondisyon nito, kaya't naniwala naman sa aking alibay ang aking asawa. Pero ang totoo ah, niyaya ako ng matandang magbakasyon. Sumama ako para maranasan ko ito. Dahil aaminin kong sa edad kong ito, hindi pa ako nakakapunta sa mga ganoong lugar. Isang linggo kaming naging mag-asawa ng matanda at bawat araw ay wala siyang pinalalampas. Panalangin ko na nga lang sana na hindi ako magkasakit.
Pero hindi ko nga inasahan na sa ilang araw na pagsasama namin ng matanda, unti-unti kang kong nakikita ang kabutihan ng puso nito. At dahil doon, palagay ko po ay nahulog na ang loob ko sa kanya. Hindi na nga kasi ako naluluha sa tuwing may nangyayari sa amin. Wala na rin ang pandidiri sa aking sarili. Ewan ko ba, nasilaw na yata talaga ako sa karangyaan na ibinibigay niya sa akin. Mga bagay na ni minsan ay hindi kaya maibigay sa akin ng aking asawa. Madalas na nga rin sumasagi sa isipan ko na makipaghiwalay na lamang sa aking mister at sumama ng tuluyan sa matanda. Lalo na't sinabi nito sa akin na pupunta siya ng China. Opo, Chinese ang amo ko. Mayaman at maraming negosyo. Alam ko na gaganda ang buhay ko sa kanya. Kaso nga lang, hindi ko rin naman matiis na iwanan ang aking mga anak. Gulong-gulo na nga talaga ako sa sitwasyong aking kinasasadlakan. Ayoko pong matapos ang namamagitan sa amin ng boss ko. Lalo na't malaking tulong ang nagagawa niya para gumaling ang aking nanay. At kung hindi po dahil sa pera niya, baka wala na ang aking ina. Isang linggo buhat ng aking bakasyon, umuwi kami sa bahay ng matanda at hindi ko nga akalain na mahuhuli kami mismo ng anak ng aking amo sa kama. Sinabunutan niya nga ako at galit na galit siya sa akin. Pinagbantaan niya pa akong ipapakulong at sa takot ko nga sa anak ng matanda ay umalis ako sa bahay nito at hindi na muling bumalik pa. Sa araw na iyon ay napagdesisyonan kong putulin ang namamagitan sa amin ng boss ko at itama ang lahat ng aking pagkakamali. Bumubuti na rin naman ang kalagayan ng aking ina. Sa palagay ko ay tamang tuluyan ko ng kalimutan ang aking lihim na kasalanan habang buhay sa aking asawa para sa ikatatahimik ng aming buhay. Ang problema ko nga lang po ay ang anak ng matanda. Natatakot nga po ako na baka totohanin nito ang banta niya sa akin. Ayoko nga pong makulong. Gulong-gulo na ako. Hindi ko rin naman masabi sa aking mister ang aking problemang pinasok dahil alam ko na magiging magulo ang buhay ko. Kaya't sana'y mabigyan niyo po ako ng payo kung paano ko matatakasan ang problema kong ito. Hanggang dito na lamang po. Lubos na nagpapasalamat sa inyong pakikinig, Claire.